Ito, oh. Wow! Panalo, <laughs> sir. Swerte, ang dami. Oh, ayun si Ka-Angel, oh. Akin na yan. <laughs> Wow, wow. Mamaya na natin pilihan to. Ito maliliit, wag na yung maliliit. Oh. Wow, wow. Akin na, akin na, akin na. Yan, yan, maganda yan. Ah. Kadali na, ito. <laughs> Oh, ito pa isa, oh. Oh. Ay, nako. Ito pa, ito pa. Ito maganda. Hala, puno naman yung lagayan ko. Dapat maghanap tayo ng malaki.
Tingnan natin mga gamit natin. <laughs> Lagi ako may baong plastic mga idol kasi panglagyan po natin siya ng ukay-ukay. Tapos cellphone natin. Baka makapag-live tayo. Hindi tayo sure, pero kailangan lagi tayong may baon. <clears throat> Dito natin lagay. Sana makarami tayo ng pulot kasi na nakaraan. Wala, kakaunti lang ang pulot kasi mga idol, mayroong time talaga na grabe po ang tapo nila. May time din po na kunti lang yung tapo nila. Kaya minsan bawi-bawi lang po talaga. Kaya itong mga idol, ulitin ko po sa inyo sa mga hindi pa po nakaalam kasi minsan may nag-comment. Ito yung comment niya, basahin ko sa inyo ha, yung comment ni Lodi. Hindi natin siya masisi kasi lahat naman talaga ng tao may kanya-kanyang opinion. Hindi kasi siya naniniwala doon sa sinabi ko na ipaparapol po natin yung mga pamimigay natin. Ito, sabi niya oh. Sabi niya, ito masam. Masam sinungaling. Totohanin at gawin mo, di salita lang. Oh, come on on. Sabi niya, oh, come on on. English pa yun ah. <laughs> Oh, come on on. Pamimigay sa amin. OMG. Sabi ng comment. Ito mga idol, hindi naman kita masisisi dyan. Salamat sa iyong comment. Sasagutin kita. Kasi hindi mo naman alam. Pwede mo siyang reviewin. Pwede mo reviewin yung mga live ko dyan. Ayan, makikita mo yung live ko. Yung paglalagay ko doon sa mga gamit sa loob ng balikbayan box. Makikita mo rin yan dyan. Tapos yung parapol natin ng balikbayan box, naka-live din po yan. Makikita mo rin yan. Minsan, halungkat-halungkat ka rin sa mga video. Mga basahin mo rin yung mga title, yung mga thumbnail. Makikita mo yan dyan. Na pinaparapol ko din yan. Kaya ito mga idol, ito po talaga ang promise ko sa inyo. Tulad niya, malapit na tayo sumahod sa YouTube. Doon po ako kumukuha ng pangbayad sa balikbayan box natin. Pag kumita po tayo sa YouTube, para yung sahod ko naman po ay para po doon sa pamilya ko. Yung sahod ko dito sa trabaho ko, para po sa pamilya ko. Tapos yung sahod po natin sa YouTube, yun po yung pambayad natin sa Balikbayan box. Kaya minsan natatagalan tayo magparapol kasi matagal din po tayo sumahod. Kaya ang tanging hiling ko lang po sa inyo, magtulungan po tayo. Huwag niyo po laging kalimutan i-share ang ating video. Nang sa ganun po ay mabilis po tayo kumita sa YouTube at mabilis din po tayo makapagparapol ng balikbayan box. Hindi po ako nagsisinungaling. Yan po ay totoo. Napakasayang po ng mga gamit na tinatapon nila dito kung hindi ko kukunin, na hindi natin gagawa ng paraan para mapagkinabangan ng iba sa mga kababayan natin. Diba po? Napakadami. Ito pa. Okay na. Napulot ko na nakaraan. O, andyan yan. Yung mga pangbata, yan yung pambalot natin sa babasagin. Basta lagi nyo po i-share ang video natin. Ito yung mga ibang gamit ko dito, oh. Kita ko sa inyo. Yung mga nag-comment dyan, sabihin na hindi ko kinukuha yung mga pinupulot ko, tinatapon ko lang. Ito mga okay-okay yung dumi. Pero okay lang eh, kasi plastic lang naman po yan eh. Oh, mga hindi pa nakita, ayan oh. Oh, dito yung iba. Ito yung napulot ko na nakaraan. Oh, ayan. May mga platito pa sa loob. Tapos sasabihin nung nag-comment din, may nag-comment din kasi mga idol eh. Hindi ko raw kinukuha yung mga pinupulot ko. <laughs> Tinatapon ko rin daw. Ano yun? <laughs> Ano yun? Pang content lang. <laughs> Ganitong mga gamit, hindi mo siya kukunin. Kukunin mo tapos iiwanan mo lang din. Yan ang pamimigay ko. Kung gagawin ko yun. For content lang. Yung kinukuha ko, itatapon ko lang din, iiwanan ko. May nag-comment din kasi eh. Oh, ano yung paparapol ko sa inyo kung gagawin ko yun? Talaga to si ate oh. Kasi, ate, babae yun eh. Ate, yung gamit na yon, yung nakita mo, na iniwan ko lang din, mga basag po yun. May mga may damage po yun. May mga ano dito, may kunting mga bungi-bungi yan dyan sa gilid. Yan, kaya yung minsan nakikita mo, nilalagay muna namin sa isang tabi yung mga ganito. Pag hindi ninakaw, kasi merong iba din doon, kahit nakatabi, kinukuha din. Kaya pagdating mo, wala na yung mga gamit mo. Kaya tinatabi namin yun kasi pinipilian po namin. Kung mayroon siyang mga damage, alangan uuwi mo pa. Eh kung may kunting damage, kung may bungi. O tapos pag may bata na naguhugas o masugatan, di ba? Kaya hindi namin kinukuha kahit maliit na damage lang. Kaya pinipili po namin yun. Kaya abang-abang lang. Sa susunod nating raffle, malay mo, ikaw pala rin. Ikaw talaga. Kaya huwag mo laging kalimutan, i-share ang ating video para tuloy-tuloy tayo at marami tayong mga kababayan na magkaroon ng mga gamit.
Ito, oh. Wow! Panalo, <laughs> sir. Swerte, ang dami. Oh, ayun si Ka-Angel, oh. Akin na yan. <laughs> Wow, wow. Mamaya na natin pilihan to. Ito maliliit, wag na yung maliliit. Oh. Wow, wow. Akin na, akin na, akin na. Yan, yan, maganda yan. Ah. Kadali na, ito. <laughs> Ha? Grabe, ang dami. Gaganda ng mga platito. Talaga naman. Ah. Ito pa oh. Pang ano po, sausawan ba? Oo. Ah. <laughs> Ito pa oh. Oh. <laughs> Oh, di ba? Ang liliit oh. Oh. Maliliit. Kunin natin ang mga maliliit. Pangparapo na natin to. Yung mga mababaw mga idol, wag natin kunin. Oo. Kasi meron kasing ano, eh, ayan oh, mababaw oh. Kaya tama lang din talaga yan, di ba? Ah, basag eh, oh. Oh, plastic. Oop. Oh. Yan. Plastic man. Maganda ito, to. Ayun oh. Ito, to. Okay, ayan oh. Ayun pa, naka-plastic oh. Oh. Oh, di ba? Tegeng. Ayun, naka-plastic doon eh. Yes, brother. No, plus. <laughs> No, I only see. Oh, nice oh. Aywa. Oh. Oh, this one oh. Oy, nakakahon pa oh. Oh, saan ka pa? Dampot na yan. Ito pa nga, naka-plastic pa eh, oh. Oh. Ano ba to? Nakaterno ah. Ah, may basag dito. Ay, ito. Buo siya oh. Oh. Bakit may tape? Bakit may tape? Ito, kunin natin to. Ihiwalay lang natin. Oh, di ba? Yeah. Oh. <laughs> Yung isang kunin natin. Pwede pa yun eh. Ito hindi. Ito, ang ganda ng design. Kunin natin, may baso maliliit. Ito, ang dami pa ata dito. Ay, nagkabasag-basag man. Sayang. Oh, mga platito maliliit. Ang gaganda naman mga idol. Mukhang dagsa tapon yan ah. Ay, wala itong mga to.
Oh, daagsa. Oh, wow. Talaga naman. Oh, ito. <laughs> Ay, bakit walang namulot dito? Ngayon, kukuha na ako ng maliliit. Kasi po, magpaparapol na po tayo sa susunod. Ito po ay para po sa inyo. Kaya wag po natin kalimutan laging i-share ang ating video. Kasi po, pag kumita po tayo sa YouTube, yan po yung pangbayad natin sa balikbayan box nyo. Para yung sahod ko po sa trabaho, yun po yun yung para sa pamilya ko. Kaya like, comment, and share lang po lagi sa ating video na ina-upload mga idol. Oh, 300 plus. Kahoy. <laughs> Oo nga, oh, kahoy oh. Oh, ito lang na po sinabi ko. Like and share lang po sa ating video na ina-upload mga idol. Para lagi po tayong magbibigay ng balikbayan box gaya ng ganito. Oh, ang gaganda. Ah, <laughs> talagang mamimili tayo nito. Eh, ang dami oh. Ilang piraso? 5 oh. Oh. Gusto nyo ba yung ganito mga idol? Gusto nyo ba yung mga ganito o yung mga platito na lang talaga na mapapakinabangan? Kasi yung mga ganito mga idol, pang display nyo lang po. Oo, pang display lang. Pero pag mga ganito, nagagamit nyo, di ba? Lagay ng mga patis, o mga pinggan, tulad ng, uy, dalawa pala to. Nga, oh. Tulad ng mga pinggan po. O, di ba? Ito pa para sa inyo ha. Like, comment, and share lang. Para mabilis tayong makapagbigay ng balikbayan box para sa inyo. Tulad ngayon, natatagalan tayo kasi matagal tayo kumita sa YouTube. Pag masipag kayo mag-share, oh, mabilis tayong kumita. Mabilis tayong makapagbigay ng balikbayan box. Gayon po yun mga idol. Ito naman po ay hindi ako nagbibiro. Kasi minsan nag-comment, daldal lang daw ako ng daldal. Hindi ko naman daw ginagawa sinasabi ko. Hindi pa nga ako sumasahod sa YouTube eh. Natural, aantayin ko pa yun. Oh. Oh, next month, ano na ngayon? May. Oh, mga June. Oh, di makapagparapol na po tayo. Abangan nyo lang, di ba po? Doon tayo, doon tayo. Ah, yan oh. Ang bigat na. Kanina sinisingil ako, hindi ko pinansin yung ano. Hindi ko pinansin yung tagasingil. Oh, tulad ng ganito. Bandihado. Wala, ang dami ah. <laughs> Ito pa. Oh, walang nanguha dito ay. Grabe naman. Ito pa. Oh. Ay talaga nalagayan ng ano, pritong tilapia, inihaw na bangos. Oh, may pitchel pa. Oh, mayroon din dito. Alin mas maganda?
Para mas bit ko to. Oh, ito na lang kunin natin. Ito, wag na yan. Siyempre. Oh, ito pa, ito pa, ito pa. Up! Yeah. <laughs> Oh, ito lang kunin natin. Ito kasi, ang babaw. Oh, ang babaw. Parang lagayan ng baso dito sa gitna. Ito, oh, ito, oh. Diba? Oh, ito pa isa, oh. Oh. Ay, nako. Ito pa, ito pa. Ito maganda. Hala, puno naman yung lagayan ko. Dapat maghanap tayo ng malaki. <laughs> Hanap tayo ng malaki dito mga idol. Ah, puno nga. Ayun pa nga oh. Ah, nanghihinayang ako sa mga gamit ito mga idol. Ay, ay, basag. Ay, mabuti hindi nadali yung kamay ko ah. Ayun pa oh. Abangan natin oh. Yeah. Dito muna tayo sa tabi. Yan. Oh, tabi muna tayo. Tabi muna natin yan ta. Tabi muna natin. Ito, hindi naman siguro lang kukunin yan. Ito, oh, abangan natin to. Oh. Yan. Hanap tayong iba. Hanap tayo ng lagayan natin. Hanap tayo ng lagayan natin. Hanap tayo ng lagayan natin mga idol. Wala man tayong makitang lagayan. Wala. Wala ang makitang lagayan. Ito, ang dami pa dun. Oh, mangkok. Oh. Ito. Oh. Oh, plastic. Pero buo siya. Ito pa oh. Oh. <laughs> Dalawa, ang ganda. Nakapamulot pa tayo ah. Ito pa. Oh, yan oh, pinggan. Ito, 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 ang ganda rin oh. Oh. Di ba? Walang kumuha. Ito, ang dami. Plastic. Sus, may basag pala. Buti muntik na ang kamay ko. <laughs> Muntik na. Ito, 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 ito. Plastic siya. Pero ang ganda pa. Pag na.
This for you? You can give me this for.
Yes, yeah. Ha? Okay, take oh.
Thank you so much. Thank you.
Okay, welcome. Ah, Spider-Man. <laughs> Spider-Man. Hiningi yung ano natin. Hiningi yung platito kong dalawang pares na kulay dilaw. <laughs> Hiningi man. Sabi ko, sige, sa'yo na. Ayun na yung babae. Yung ibang lahi. Eh, mabait ako eh. Kaya sabi ko, sige, sa'yo na. <laughs> Oh, ito pa oh. Sus, ako mga idol, sa dami talagang mga gamit dito. Oh, ito, may nakita pa nga ako eh. Oh, ayan oh. Oh, tatlo. Buo. Ito. Uy, daming pares oh. Oh. Ayaw ko sa'yo.
Ito lang. <laughs> Ang cute. Yung mga ganyan lang kunin ko. O, sa mga nanghihinayang, pasensya na. Hanap tayo ng lagayan ko ng gamit. Hanap tayo. Okay. Wala pa tayo makita. Kailangan ko muna magpaalam. Kita-kits na lang po tayo sunod nating <laughs> Kita-kits na lang po tayo sunod nating video mga idol. Abangan nyo lang po kasi maghahanap pa ako ng lagayan. Oh, nakakahiya naman sa inyo kung sasama-sama pa kayo. <laughs> Nakarami na tayo, di ba? Abangan nyo na lang po sa sunod nating video ng upload. Ayun. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi mga idol. Siyempre, tulad ng sinabi ko, huwag niyong kalimutan i-like and share ang ating video. Okay? Para tuloy-tuloy pamimigay natin ng balikbayan box. Yun po ay promise. Pangako ko po sa inyo yan. Dahil napakaraming gamit dito. Sayang yan kung hindi natin siya kukunin, kung hindi natin gagawa ng paraan para sa inyo, sayang po yan talaga. Oh, ayan, dami oh. Okay. Maraming maraming salamat. Ingat kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.